Yan po ang problema natin ngayon. <laughs> Tansya ko, pako. At butit pinayagan tayo mag-park saglit dito sa ano, sa Sea Oil, Caminawit. Yan, shout out sa Sea Oil. Tapos gagamitin kong tools itong cutter. Ito mabubunot natin. Tapos repair kit galing kay Mr. DIY. Yan, birahin ko lang. After natin matanggal yung pako, ito na siya. Yan. <laughs> Yari. Yan, okay na, napatch na natin. Tapos na-trim na din natin yung excess. Tapos kanina, trinay ko na kalahati lang. Hindi siya gumana. So kailangan talaga buong haba. Ito yung sablay ko. Tapos ito yung suspect, no? Pako. Yan, pako. So yan, gagawin ko na lang is lalagyan ko hangin. Check ko kung hindi bababa yung tire pressure ko o hindi siya sisingaw. Sana na-fix na siya. Ito is 89 lang sa Mr. DIY. Meron kang 5 try. So akin is 3 na lang. So yan, sana okay na to. Ayan, success tayo dahil dito ay walang bubbles. Tsaka nag-hold siya ng 32 PSI. Okay. Working yung sa Mr. DIY. So yan, thank you po Lord. Salamat po. Okay na, 32. Yan, monitor ko na lang to. Tapos next time kapag naggas ako, check ko kung bumaba ulit yung hangin natin. So yan. Thank you Lord.